I think, uh, I don't know, maybe it's a warning <laughs> shot or something, I don't know.
Tingin niya ni Senator Sonny Angara kasunod ng mga bagong pahayag ng Department of Justice kaugnay sa usapin ng International Criminal Court. Matatanda ang inanunsyo ng D O J na may briefer na silang ginawa para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa posibleng legal options sakaling maglabas nga ng warrant of arrest ang I C C laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang nasasangkot. Pero tingin din ng senador, kailangan muna ng Senate concurrence kung babalik ang Pilipinas sa I C C.
I think so. I think because if you removed yourself, you need to, it's like, it's like joining a treaty for the first time again. So I think you need Senate concurrence. So.
Sabi naman ni Senator Francis Escudero, normal course of things lang ang ginawa ng D O J para mabigyan ng karampatang datos ang Pangulo. Para rin ito sa kailangang pagdesisyon ng Pangulo. Tumanggi si Senator Bato de la Rosa nang hingan ng panayam ng P T V News. Pero may patama siya na idinaan sa isang Facebook post na may isang upperclassman daw siya na abalang nagkukumbinsi sa mga P N P officers na mag-testify sa I C C laban sa kanila. Matatanda ang isa si De La Rosa sa nahahabla sa I C C dahil sa war on drugs ng Duterte administration. Sa kabila nito, ilang senador ang naglabas ng pagsuporta para sa Administrasyong Marcos sa gitna rin ng mga ugong ng planong destabilisasyon.
Paulit-ulit, tapos medyo parang familiar names, di ba? But ah, sa akin, siguro, dapat yung ating mga law enforcement agencies um, should still ah, check and double check kung talagang there's truth dito sa mga destabilization, ah, destabilization uh, plot.
Sana hindi totoo kasi parang it's time for all Filipinos who love the country to rally behind the president kasi, di ba, may kalaban na tayo sa labas eh, di ba? Kumbaga, sana uh, imbis na tayo-tayo mag-away, which is our history, eh matuto na tayo, di ba, sa na, nakaraan.
Kita naman natin sa mga nangyayari, di ba? Mabait, mabait si Presidente B B M. Kaya dapat lang natin suportahan dahil siya yung hinalal ng bayan. Hindi dapat mag-away-away. Ay, all out support kami sa, siyempre, sa Presidente.
Para kay Senator Imee Marcos, unahin muna ang sikmura ng mamamayan at iba pang pangangailangan ng taong bayan.
Nababaduyan na ako sa mga chismis na ganyan. Lumang tugtugin na, no? Ibalik ang usapin sa bigas. Unahin ang pagkain. Yun lang ang aking mantra. Unahin ang pagkain. Gutom ang Pilipino, hirap tayong lahat.
Sa ngayon, abala rin ang Senado sa pagtalakay ng ilang panukalang batas tulad na lang kanina sa pagpapatuloy ng pagtalakay ng panukalang Economic Charter Change. Sumentro kanina sa industriya ng advertising. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.